Naranasan mo na bang parang mismong uniberso ang kinakausap ka? Iyong biglaang kilabot sa balat kapag paulit-ulit mong nakikita ang isang pangalan, saan ka man magpunta. Leo, hindi ito isang simpleng pagkakataon. Ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring baguhin ang pananaw mo sa iyong buhay, sa iyong puso, at sa iyong kapalaran. Isipin mong paggising mo bukas, mapapansin mo na pala ang mga senyales na dati mong hindi pinapansin, ang mga mensahe, ang mga pagkakatugma, at ang banayad na tulak na umaakay sa iyo papunta sa kung ano talaga ang mahalaga. Maging mapagmasid ka dahil ito na ang sandaling maaaring magbukas ng pinto tungo sa buhay na matagal mo nang hinihintay. Maligayang pagdating, Leo. Tahimik kang kinakausap ng uniberso, ipinapadala nito ang mga mensahe na ginagabayan ang iyong puso sa paraang baka hindi mo pa lubos na nauunawaan. Bawat pagaspas ng paru-paro, bawat pailaw ng kandila, bawat pagkakataong natisod ka sa isang pangalan, hindi ito aksidente. Ito ay mga palatandaan, mga bulong mula sa kalawakan na layuning gisingin ang iyong intuisyon at imulat ang iyong mga mata sa kung ano talaga ang nakatakda para sa iyo. Ikaw ay likas na apoy ng tapang at pagnanasa, at ngayon, tinatawag ka ng uniberso upang magising, upang mapansin ang mga pattern na matagal ng tahimik na nabubuo sa paligid mo. Dumating na ang panahon upang makita mo ang lagpas sa ordinaryo, upang maramdaman ang banayad na enerhiya na gumagalaw sa iyong buhay, na tahimik kang itinutulak palapit sa iyong tadhana. Panatilihing bukas ang iyong puso, gising ang iyong isipan, at handa ang iyong espiritu, dahil ang malapit mong matuklasan ay maaaring magbigay liwanag sa mga daang hindi mo akalaing posible. Pagbasa ng enerhiya espiritual na pahiwatig. Leo, ang paulit-ulit na paglitaw ng isang pangalan ay kailanman hindi basta-basta. Isa itong senyales mula sa kalawakan, isang sinulid na nag-ugnay sa iyong nakaraan, sa iyong kasalukuyan, at sa mga posibilidad ng iyong hinaharap. Maaaring hindi mo ito pinansin noon, inakalang simpleng pagkakataon lang, pero ngayon, hinihiling ng uniberso na huminto ka at mapansin. Ang bawat pag-ulit ay parang banayad na bulong, ginigising ang iyong intuisyon at kaluluwa sa isang katotohanang matagal nang naroroon sa likod ng iyong buhay. Ang pangalan na ito na patuloy mong nakikita, maaaring sa isang text, usapan, panaginip, o kahit sa lansangan, ay isang simbolo. Nakaugnay ito sa isang tao, pangyayari, o enerhiya na may malalim na kahulugan para sa iyong personal na paglago. May karmic na koneksyon dito, Leo. Maaaring may maramdaman kang paghila sa puso o isang biglaang pagkilala kapag nadaanan mo ang pangalang iyon. Madalas makipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga pattern, at ngayon ang tungkulin mo ay intindihin ang kahulugan ng mga ito.
Tumingin ka sa paligid mo. Napansin mo na ba ang mga paru-parong sumusulpot sa mga hindi inaasahang sandali? Pumipintig ba ang kandila habang nagme-meditate ka o sumusulat sa iyong journal? Ang mga palatandaang ito, pamilyar sa ating mga pamahiing Pilipino, ay mga senyales na ang espiritual na enerhiya ay umaayon upang itutok ang iyong atensyon sa dapat pagtuunan. Maging ang mga numero ay maaaring lumitaw ng sunod-sunod, 11 oras 11 minuto, 3 oras 33 minuto, o kakaibang mga kombinasyon na pawang bahagi ng usapan ng uniberso sa iyo. Mas marami pang naaalala ang iyong puso kaysa sa iyong isipan. Maaaring may alaala kang kaugnay sa pangalang ito, isang nakaraang tagpo, isang sandaling dumaan, o isang koneksyong hindi kailanman nasabi. Ang enerhiyang konektado rito ay matagal nang nariyan, tahimik na parang ilaw sa ulap, hinihintay kang kilalanin ito. Ang iyong lakas at apoy bilang Leo ang magsisilbing gabay mo ngayon. Tinatawag kang maging mulat, hindi para unawain gamit ang lohika, kundi upang maramdaman ang enerhiya nito. Ipinapakita rin ng tarot ang lalim ng koneksyong ito. Lumilitaw ang The Lover's Card, hindi lamang para sa pag-ibig kundi para sa mga kaluluwang magkaalin, mga desisyong may malalim na epekto sa iyong emosyonal na pag-unlad. Ang Two of Cups ay tanda ng pagkakaunawaan at pagkilala, isang salamin sa pagitan ng iyong puso at ng iba. Ngunit ang Moon Card ay paalala na higit sa lahat, dapat mong paniwalaan ang iyong intuisyon. May mga lihim na maaaring lumitaw, pero ang kaliwanagan ay darating kung mananatili kang konektado sa mga senyales. Gamit ng uniberso ang pag-uulit upang matiyak na nauunawaan ang mensahe. Kung paulit-ulit mong naririnig o nakikita ang parehong pangalan sa usapan, online, sa panaginip, o kahit sa kalsada, pansinin ito. Isulat mo. Pagmunihan mo. Ang enerhiya ng pangalan na iyon ay isang katalista, isang salamin ng mga emosyon, hangarin, o mga tadhanang kailangang harapin. Ayon sa paniniwalang Pilipino, ang mga espiritu ng uniberso ay patuloy na gumagabay sa atin sa pamamagitan ng kalikasan, panaginip, at mga palatandaang kadalasan ay hindi natin pinapansin. Ang koneksyong ito ay maaaring masasalamin rin sa biglaang emosyon na hindi mo maipaliwanag. Isang bugso ng saya, pangungulila, o kahit kaba, lahat ng ito ay tugon ng iyong kaluluwa sa presensya ng enerhiya na iyon. Huwag mong isantabi ang mga damdaming ito, sila ay mga pahiwatig na nais kang gisingin. Sa katahimikan ng sandali, sa oras ng pagmumuni-muni, mas malinaw na nakakapagsalita ang uniberso. Pakinggan mo ito ng mabuti, Leo. Ang iyong puso ang kumpas, at ang iyong intuisyon ang mapa. Hindi ito basta pananabik o pag-uusisa, ito ay tungkol sa alignment. Kapag sunod-sunod mong napapansin ang mga senyales na ito, pumapasok ka sa yugto ng mas mataas na kamalayan. Ang iyong espiritual at emosyonal na pandama ay nakaayon na sa mga enerhiyang mahalaga sa iyong paglalakbay.
Ang paulit-ulit na pangalan ay tila pintuan, isang simbolo na nag-aanyaya sa iyo na tuklasin ang mga hindi pa natatapos, mga natatagong hangarin, o mga karmic na leksyon na pinili ng iyong kaluluwa sa pagkakataong ito ng iyong buhay. Yakapin mo ang enerhiya na ito. Pansinin ng walang takot, ng walang pagpilit ng resulta. Ang tunay mong lakas bilang Leo ay hindi nakasalalay sa pagkontrol, kundi sa tapang, ang tapang na maramdaman ng buo, kilalanin ang totoo, at magtiwala sa gabay ng kalawakan. Maaaring ang pangalang ito ay mula sa iyong nakaraan, sa kasalukuyan, o isang kaluluwang hindi mo pa nakikilala, ngunit ang kahulugan nito ay hindi maitatanggi. Isa itong mensaheng para lamang sa iyo, para sa iyong pag-unlad at espiritual na ebolusyon. Matyaga ang uniberso, Leo, ngunit hindi ito sumusuko. Pinili ka nito, ikaw na may mainit na puso at nagniningas na diwa, upang mapansin ang mga pattern, upang magising sa mga lihim na agos ng iyong kapalaran. Ang mga ritual, pagmumuni-muni, at tahimik na pagmamasid ay lalalim pa sa iyong pagkaunawa. Kahit isang simpleng gawain lamang, tulad ng pag-ilaw ng kandila na may layunin, isang afirmasyon, o tahimik na pagninilay, ay makapagpapalakas ng enerhiya at magbubunyag ng mas malalim na katotohanan. Sa mga susunod na araw, pansinin mo ang tila ordinaryong mga bagay, mga pangalang umuulit, mga kanta, mga panaginip, mga numerong lumilitaw. Ayon sa karunungang Pilipino, walang bagay na basta-basta lang. Ang patlang ng kandila, ang biglaang numero, o kantang may pangalan, lahat ito ay mga hibla ng isang mas malawak na disenyo ng tadhana. Sa pamamagitan ng pagiging mulat, bukas ang puso, at matapang, pinapayagan mong makipag-usap ang uniberso ng malaya, at gabayan ka patungo sa linaw, pagkaunawa, at emosyonal na paglago na matagal mo nang inaasam. Leo, ito ay isang turning point. Ang mga enerhiyang bumabalot sa pangalang ito ay refleksyon ng kung ano ang kailangang kilalanin, bitawan, o yakapin ng iyong puso. Sa pagiging mapagmatyag, sa pagtitiwala sa iyong intuisyon, at sa pagbibigay pansin sa mga senyales, papasok ka sa isang yugto kung saan ang buhay ay aayon sa daloy ng iyong kaluluwa. Nakasulat ang pangalan mo sa mga bituin, at ngayon, pinili ng uniberso na ipakita sa iyo ang enerhiyang ito, upang sa wakas, ang iyong kapalaran ay maipinta sa harap mo, sa paraang mahiwaga at kamangha-mangha. Mga palatandaan at pagkakatugma na dapat mong bantayan. Leo, habang dahan-dahang itinutulak ka ng uniberso tungo sa kamalayan, ngayon na ang panahon upang mas lalo mong bigyang pansin ang mga palatandaan na lumilitaw sa araw-araw mong buhay. Hindi ito basta-basta lamang. Ang paulit-ulit na paglitaw ng isang pangalan ay simula pa lamang. Maaaring mapansin mo ito sa mga text, email, post sa social media, o kahit sa mga usapang nadaanan lang. Bawat pagkikita ay may dalang enerhiya, isang banayad na paalala na may mas malalim na kahulugan ang nilalakaran mong landas. Tumingin sa mga pattern na hindi inaasahang naulit.
Baka paggising mo ay nasa isip mo na agad ang isang tao, at makalipas lamang ang ilang minuto, makita mo ang pangalan niya sa isang billboard, dyaryo, o kanta. O marahil ay bigla na lang itong lumitaw sa kwentuhan kasama ang mga kaibigan, na tila wala sa konteksto. Ang mga ganitong pagkakatugma ay banayad na paalala na inaayos ng uniberso ang mga pangyayari upang makuha ang iyong atensyon. Ayon sa kulturang Pilipino at mga pamahiin, ang mga ganitong pattern at numero ay mensahe mula sa hindi nakikitang mundo na umaakay sa atin patungo sa ating kapalaran. Madalas na may mahalagang papel ang mga numero sa mga senyas na ito. Maaari mong mapansin ang mga paulit-ulit na kombinasyon gaya ng 111, 333, 777, o maging ang 2 oras 22 minuto at 11 oras 11 minuto sa orasan. Ang mga numerong ito ay mga espiritual na marka na kumakatok sa iyong kamalayan upang mapansin mo na ang enerhiya sa likod ng pangalang iyon ay mahalaga. Isulat mo ang mga ito, Leo, magkaroon ka ng maliit na journal o kwaderno. Ang simpleng pagsulat ay nagpapalalim ng iyong ugnayan sa mga mahiwagang mensahe na bumabalot sa iyo. Maging ang mga pisikal na senyales ay maaaring magpakita. Isang paru-paro na biglang lumapag malapit sa iyo, kandilang pumipintig sa gitna ng katahimikan, o isang malamig na simoy ng hangin habang ikaw ay nagmumuni-muni, lahat ng ito ay may kahulugan. Ayon sa pamahiing Pilipino, ang mga ganitong pangyayari ay kumpirmasyon mula sa espiritual na mundo na naririnig at tinatanggap ang iyong panalangin, hangarin o iniisip. Ginagamit ng uniberso ang mga banayad na kilos na ito upang itugma ang iyong enerhiya sa landas na espiritual. Isa pang mahalagang daluyan ay ang mga panaginip. Leo, bigyang pansin mo kung sino ang lumilitaw sa iyong mga panaginip, ang mga pangalang iyong naririnig, at ang emosyon na iyong nararamdaman. Ang panaginip ay direktang kumakausap sa kaluluwa, nilalampasan ang kamalayang lohikal. Kung may isang taong palagi mong napapanaginipan, isang linya na inuulit, o isang bagay na paulit-ulit na lumilitaw, maaaring ito ay refleksyon ng enerhiya sa likod ng pangalang iyon. Isulat ang iyong mga panaginip, suriin ang damdaming kalakip nito, at manatiling bukas sa mga simbolismong dala ng mga ito. Mahalaga rin ang mga biglaang emosyon. Maaaring makarinig ka ng pangalan at bigla kang makaramdam ng lungkot, pananabik, o kilig at hindi mo alam kung bakit. Huwag mong baliwalain ito. Ang damdaming ito ay mga signal ng iyong panloob na gabay. Ang uniberso ay hindi lamang nakikipag-usap sa panlabas na mundo, kundi pati sa iyong puso, sa mga damdaming akala mo'y wala lang, pero sa totoo ay may mensahe. Sa lahat ng ito, manatiling mulat at naroroon sa kasalukuyan. Iwasan mong piliting unawain ang lahat. Sa halip, obserbahan mo ito ng may bukas na isipan at pusong puno ng kuryosidad.
Tuwing makakakita ka ng senyales, kilalanin ito ng may pasasalamat. Ang simpleng pagkilalang ito ay nagpapalakas sa iyong koneksyon sa espiritual na mundo. Maaari kang magsindi ng kandila na may layunin, magbulong ng simpleng afirmasyon, o tahimik na pag-isipan kung anong kahulugan ng sandaling iyon. Bawat kilos mo ay nagpapalalim sa daloy ng tadhana. Leo, sa pagkilala mo sa mga senyas na ito, sa mga pattern, at sa mga banayad na tulak ng kalikasan, natututo kang basahin ang wika ng uniberso. Ang mga senyas na ito ang mga gabay mo, ang mga paanyayang magsimula sa pag-unawa kung bakit patuloy na lumilitaw ang pangalang iyon. Kapag ikaw ay mulat, unti-unting umaayon ang iyong puso at kaluluwa sa mga enerhiyang tunay na para sa iyo, binubuksan ang pinto tungo sa kaliwanagan, koneksyon, at pagmanifesto ng kung anong talagang itinakda sa iyong dumating. Gabay sa manifestation at ritual. Leo, ngayong nagsimula ka nang mapansin ang mga pattern, senyales, at banayad na tulak mula sa uniberso, panahon na upang gamitin ang enerhiyang ito at sadyang iayon ang iyong sarili sa iyong tadhana. Ang paulit-ulit na paglitaw ng pangalang ito ay isang senyas, isang tawag upang kumonekta, linawin ang damdamin, at anyayahan ang kung anong talagang nakalaan para sa iyong buhay. Nasa iyong kamay ang kapangyarihan upang makipag-ugnay sa enerhiyang ito sa paraang makabuluhan, mahiwaga, at galing sa kaibuturan ng iyong puso. Magsimula sa pagmumuni-muni at pagsusulat. Sa tuwing lilitaw ang pangalan o isang makabuluhang senyales, isulat ito. Itala mo ang iyong iniisip, nararamdaman, at ang mga pangyayari sa paligid mo nang nangyari ito. Sa pagtanggap at pag-record ng mga pagkakatugma na ito, nililikha mo ang isang tulay sa pagitan ng espiritual at pisikal na mundo. Ang iyong journal ay magiging salamin ng mga mensahe ng uniberso, isang sagradong espasyo kung saan mas lumalalim ang iyong kamalayan at tumatalas ang iyong intuisyon. Isunod ang ritual na nagpaparangal sa mga gabay na iyong natatanggap. Bawat galaw ay nagpapalalim sa iyong pagkaalam at nagpapalakas sa koneksyon sa mga mensaheng ipinapadala ng uniberso. Leo, ang pasensya ay mahalaga. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pamimilit ng resulta, kundi sa pagbibigay ng espasyo para gumalaw ang uniberso sa loob mo. Pansinin ang iyong damdamin, obserbahan ang paligid, at magtiwala sa mga banayad na senyales. Bawat numerong nauulit, paru-parong lumilipad, o kandilang pumipintig ay bahagi ng isang kosmikong pag-uusap. Sa iyong pakikilahok sa mga ritual, affirmations, at visualization, binubuksan mo ang iyong puso sa gabay at pinapahintulutang kusang magbukas ang iyong tadhana. Panghuli, magpasalamat sa bawat senyales at mensahe. Kilalanin ang uniberso para sa banayad nitong paalala at sa kaliwanagang ibinibigay nito. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng manifestation at inaakma ang iyong enerhiya sa kasaganahan at positibo.
Araw-araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat, pinatitibay nito ang ugnayan sa pagitan ng iyong puso, intuisyon, at sa mga enerhiyang gumagabay sa iyo. Sa pagsunod mo sa mga hakbang na ito, pagmumuni-muni, pagsusulat, sadyang ritual, affirmations, visualization, at pasasalamat, ikaw ay aktibong nakikipag-co-create sa universo. Leo, ang enerhiyang bumabalot sa pangalang ito ay higit pa sa pagkakataon. Isa itong pintuan tungo sa pag-unawa, paglago, at pagkakaayon sa landas ng iyong kaluluwa. Yakapin mo ito ng buo, ng may tapang, tiyaga, at bukas na puso, at masdan kung paanong tutugon ang universo sa paraang magpapaliwanag sa iyong paglalakbay at magdadala ng linaw sa mga mensaheng matagal mo nang napapansin. Leo, habang tayo ay papalapit sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, huminga ka ng malalim at damhin ang enerhiyang bumabalot sa iyo. Matagal nang nagsasalita ang universo, banayad na tinutulak ka sa pamamagitan ng mga pangalan na paulit-ulit mong nakikita, maliliit na senyales, at mga mahiwagang pagkakatugma. Bawat pagaspas ng paru-paro, bawat pailaw ng kandila, bawat numerong nahuhuli ng iyong mata, lahat ng ito ay bahagi ng isang banal na pag-uusap na para lamang sa iyong puso. Magtiwala ka na ang mga senyas na ito ay gumagabay sa iyo tungo sa kaliwanagan, pag-unawa, at pagkakaayon sa landas ng iyong kaluluwa. Maaaring maramdaman mong sumisidhi ang emosyon, pananabik, pangungulila, o kahit kaunting pagkalito. Yakapin mo ang mga damdaming ito ng buo, dahil patunay ito na ikaw ay gising, mulat, at tumatanggap. Hayaan mong ang iyong intuisyon ang magsilbing kompas, Leo. Alam ng iyong puso ang mga bagay na hindi pa kayang abutin ng iyong isipan. Ang mga mensaheng iyong napapansin ay refleksyon ng panawagan ng iyong kaluluwa, isang bulong mula sa universo na nagsasabing, pansinin mo, damhin mo, kumilos ka ng may tapang at pagmamahal. Sabihin mo ng malakas ang mga affirmations na ito, at hayaang tumimo sa iyong puso ang bawat salita. Bukas ako sa paggabay ng universo. Tinatanggap ko ang mga senyas at mensaheng dumarating sa aking buhay. Ang aking puso ay nakaayon sa aking kapalaran. Tinatanggap ko ang kaliwanagan, paglago, at mga aral na nakalaan para sa akin. Damdamin mo ang pasasalamat para sa bawat senyales, bawat pangalan, at bawat banayad na gabay na iyong natanggap. Ang pasasalamat ay nagpapalalim sa iyong koneksyon sa daloy ng universo at nagbubukas ng pinto para sa mas malinaw na pananaw at karunungan. Tandaan mo, Leo, hindi ito katapusan, kundi simula. Simula ng kamalayan, pagkakaayon, at mas malalim na pagkaunawa sa iyong landas. Habang ikaw ay nagpapatuloy, manatili kang mapagmasid at matapang. Ang universo ay laging nagsasalita, laging gumagabay, at laging inaayos ang lahat upang maitugma ka sa kung ano talaga ang para sa iyong puso. Magtiwala ka sa paggabay na ito, sundan ang mga senyales, at hayaang ang iyong kaluluwa ang magbigay liwanag sa daan sa iyong harapan.
Magsindi ng kandila na may malinaw na layunin, isaisip ang enerhiya sa likod ng pangalang ito, at isalarawan ang pagpasok ng kaliwanagan sa iyong buhay. Bulongin ang isang afirmasyon na tumatama sa iyong puso. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaang ang liwanag at apoy ay may kakayahang makipag-ugnayan sa espiritual na mundo at humikayat ng positibong enerhiya. Ang pagpitik ng apoy ay nagiging isang ilaw na tumatawag ng pagkakaayon, pag-unawa, at resolusyon. Leo, dumadaloy rin ang manifestation sa iyong mga salita at isipan. Sabihin ng malakas ang mga affirmations na malinaw ang hangarin, ang nais mong maunawaan, tanggapin, o pakawalan. Halimbawa, tinatanggap ko ang kaliwanagan, pag-unawa, at mga aral na nakalaan sa aking puso. Nagtitiwala ako sa uniberso na ako'y gagabayan ng may pag-ibig at karunungan. Ulit-ulitin ito araw-araw upang ang enerhiya nito ay pumasok sa iyong isipan, damdamin at kaluluwa. Ang mga salita ay may lakas, binubuo nito ang iyong realidad at pinatitibay ang iyong koneksyon sa tadhana. Gamitin din ang visualization bilang makapangyarihang kasangkapan. Pumikit, huminga ng malalim, at isiping lumilitaw sa harap mo ang pangalan, banayad at may liwanag. Isalarawan mo itong napapaligiran ng positibong enerhiya, malayang dumadaloy sa iyong kamalayan. Isipin mong tinatanggap mo ito ng may bukas na loob, tapang, at kaliwanagan. Damhin ang emosyon, kasiyahan, kapayapaan, pag-unawa, at hayaang lumalim ang pakiramdam na iyon. Ang visualization ay isang tulay sa pagitan ng espiritual na intuisyon at pisikal na karanasan. Isama rin ang mga pamahiin at ritual na Pilipino. Maglagay ng isang bagay o simbolo na kumakatawan sa tao o enerhiyang ito sa isang sagradong lugar, malapit sa kandila o sa isang maliit na altar. Mag-alay ng bulaklak, insenso, o sulat na may layunin. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nagbibigay galang sa presensya ng espiritual na lakas at inaanyayahan ang kanilang gabay.